Grabe ang hangin. At grabe ang dilim ng paligid.
Backside look very dangerous.
At ang dilim ng paligid. Uulan na naman dito sa amin. Oh. Grabe ang hangin. Lakas ng hangin. Alam nyo ba na itong ulan-ulan niya na ganito, guys, eh, may naaksidente na bus sa may, ano yan? Sa may Narayanghat. Sa highway doon. Ano, Indian bus siya. At ang dami nasugatan, ang dami din yung namatay. Grabe. Galing India yung bus. Grabe ang hangin, no? Eh, maambon na yung puno dito sa may harap. Ay, naku! So, kagaya nga ng sinasabi ko, guys, ang hirap pag ganito yung nag-uulan-ulan kasi ang daming na-aksidente yung sa daan. So, ito yung isa. Ito yung bus na galing ng India. Bali, tourist bus siya at 40 Indians ang laman nung bus. Ngayon, galing yata sila ng Pokhara. Tapos, papunta sila ng, di ko alam kung saan sila papunta or papunta sila ng Chitwan, papuntang Kathmandu, ganun yata. Basta tourist bus na galing India. Tapos sumemplang, ay ano, naaksidente sila dun sa may ilog, diyan sa may Marayangdi River, Marayangsi River. Di ko alam kung paano i-pronounce yung river nila. So, 25 yung namatay na ano daw, Indian daw. Tapos, yung ano yata, yung the rest yata, ano, dinala pa sa hospital. So, ang hirap talaga pag ganitong umuulan. So, ano, news dito sa Nepal ito nung nakaraan, dahil sa ulan-ulan niya, ayan yung nangyari. Hindi lang ito first time na may naaksidenteng bus diyan, guys. Sa totoo lang, ang dami ng mga bus ang nahulog sa river na yan. Delikado talaga ang mga daan. Lalo yung sa part na yan, yung saan nahulog yung bus, napakadelikado yung part na yan talaga. Kasi kahit nung 2016, nung una ako pumunta dito, may isang bus din na muntikan ding mahulog. Kalahati nung bus nasa bangin na talaga. Buti kamo yung mga tao doon nakaligtas pa. Usual, guys, nandito kami sa bilihan na naman kasi nga kailangan namin magbigay ng mga prutas. Ano, apple, banana, ganun doon sa may namatayan, malapit sa may amin. So, 3 days na magbibigay kami ng prutas sa kanila. So, ganun yun. Nung kahapon, nagbigay kami ng dalawang takal ng Bigas, tapos sibuyas, kursani, sili, mga ganun bigay. Tapos nagbigay din ng pera na 100. Tapos after nun, 3 days na magbibigay ng mga prutas. Yung pagkain nung ano, nung immediate family nung namatayan. Kasi bawal silang kumain ng may asin. So, gatas, prutas, yun lang yung pwede nilang kainin. At saka magbibigay din pala ng alak. Kaya kami nandito para bumili ng prutas na ipapamigay. At syempre, prutas na rin sa bahay para sa amin ni Asher, kung anong prutas na mabili ni Asis dyan, kung ano yung available na prutas na meron dyan sa ano. Dito lang kami sa may pinsan ni Asis bumili. Tapos na ang ano, tapos na ang ulan, maliwalas na ulit ang panahon. Hello! Good morning! Good morning! Uy! <laughs> Good morning! Ay, bebe, good morning, guys. Sumikat na naman ang araw. Na, mainit na naman ngayong araw na to. Sumikat na naman ang araw. Yeah, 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 yeah. Bagong gising kami ni Tonton, 7:30. Napasarap siya ng tulog niya. Kaya ngayon pa lang kami gising. At yun, naggagatas ng aming kuya. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. <laughs> Bali, biglang kumulimlim dito sa amin. Yan, kita nyo na naman ang aking mga sinampay. Biglang kumilimlim dito sa amin at nag-ano siya, kumukulog-kulog siya. As in yung kulog niya. Ngayon, nandito ako sa gilid ng bahay. Pupunta ako sa gilid ng bahay. Kasi nga, yung talahib na, ang ano ng pabay ko, ang Laguna. Itong talahib dito sa gilid ng bahay, na kung saan nilinis ito ni Asis nung nakaraan. Ngayon, ang haba na naman nila. Tingnan nyo, oh. Ang bilis humaba tong talahib dito sa harap ng bahay. Ayan, oh. Hindi namin alam kung paano tatanggalin to, yung tatanggalin na hindi na siya babalik. Basta na lang natubo tong talahib na to. Ang dami pa man din. Yung sina ama dito sa katabi namin, naglilinis sila dito sa gilid nila, oh. Kaya kailangan ko ding linisin yung gilid namin kasi yung gilid nila dito, yung parte ng gilid nila dito, nilinis nila. So, ang natira, itong gilid namin. Ang bilis kasing tumubo, talahib.
Talahib ba to? Yung may bulaklak na white? Ayan oh, kumukulog. Oh. Ito. Nakapaghinipan mo, nalipad <laughs> yung ano niya. Ang lago na naman oh. Natatandaan nyo yung pinakita ko dati? Dito? Eh, ang linis-linis, di ba? Ngayon, ito na naman siya. Kaya yun ang gagawin natin ngayon. Habang hindi pa siya naulan. Pero sana umulan. I wish umulan kasi nga ang init kaninang umaga. So, sana umulan. Para presko ang ating paligid. O, di ba? Kita nyo kung gaano kaano yung gilid namin? Ang bilis. Humaba. Sabi ko nga kay Asis, ano ba yung maganda na gawin dito para hindi siya tubuan ng ganito? Kung tatalab ba yung spray, yung gamot, para hindi na sila tumubo. Ang talas pa man din. Matalas itong ganitong klase ng damo. Hala, ang sarap ng hangin. Kung pagkain lang sana ng kambing, walang problema eh. Kaso ayaw kainin ng kambing yung ganitong klase ng dahon, ay damo. Pero ito yata yung nilalagay sa bubong. Bubong ng bahay. Di ako sure. Pero parang ganito yata. Kapag napabayaan to, ang lago nito. Pag napabayaan siya, napakalago niyan. Nakakatakot. Baka mamaya, taguan ng mga ahas. Lalo't ang init ng panahon, ang mga ahas naghahanap sila ng ano, ng mapupuntahan nilang malamig.
Diba? Unti-unti. O, nandito na tayo. Ay, akala ko gani Asher. O, di ba? Balikan ko kayo, guys. Kahit makakalahati lang ako bago umulan. Why? Itsura, oh. Nag-iyak na. What do you want? Always mommy. Always mommy, mommy. Always mommy, mommy. <laughs> Ah, always mommy, mommy. I need to clean little. Because the grass is tall. Ah, why? What happened? <laughs> You say, "Mama." Say mama first. Mama. Mama. Come on. Mama. <laughs> Say mama. Say mama. Huh? Say mama first. Mama. Come on. Sis. Guys, o, nakikita nyo, umuulan na. Umuulan na. At bibili muna ako ng tinapay. Tagal na namin hindi bumili ng tinapay, kaya bibili ulit ako ng tinapay na may cream kasi gusto yun ni Asher. Ay, umulan na talaga, oh. May ambon-ambon na. Ayun si Baya. Antayin natin si Baya. Bibili tayo ng tinapay. Tinapay dito, 60. May tig 80. Yung tinapay na mahaba, 25. Pakita ko sa inyo. Oh, see, 60. Yo. 60. Wala na. Kasi yung madalas 50, ganun. Ang dami niyang tinapay, oh. Oh. Eto lang. Kasi yung 40, wala man tayo mapagbilhan sa 40. Ala, ang lakas na ng ulan. Lakas na ng ulan.
Ang lakas na ng ulan. Umulan na. Tingnan nyo ang kalangitan namin. So, yun lang yung ating video for today, guys. Magpapaalam na ulit ako sa inyo. Maraming maraming salamat sa walang sawang panunood at suporta sa aming video araw-araw. Thank you, thank you so much, guys. And see you again in our next vlog. Bye, everyone, and God bless us all.